Ito po ang panawagan ng mga diehard na pinamumunuan ng mga katulad ni Maharlika, ni Harry Roque. Yan, dalhin na daw sa EDSA etong sitwasyong ito. Yung kanilang mga paratang sa nasa Malacanang, dalhin daw sa EDSA. Parang nakakahiya kasi pag ito po yung na-headline, okay, EDSA People Power, bumalik sa Pinas. Bumalik na naman ang diwa ng EDSA at bayanihan ng mga kababayan natin. At ang pinakadahilan at ang kanilang ipinaglalaban ay dahil bangag daw ang presidente. Di ba nakakahiya? <laughs> But hindi niyo po akusahan na medyo mas malalim-lalim. Yung nagnakaw, halimbawa, maraming naibulsa, maghanap kayo ng matibay na ebidensya. Pero yung bangag kasi, parang gusto niyo ring, halimbawa, ang nanalo ay si Atty. Leni Robredo, magrarally din po kayo sa EDSA. Dahil ang posible niyong ibansag at rason naman ay lutang ang presidente. Yun po ba? Itaas niyo po ng konting level yung mga ganitong klaseng rason niyo sa buhay. Dahil halatang halata na po kayo. Magtipon-tipon daw sa EDSA. Napanood ko yung ilan. Merong mga nagla-live nga. Pero wala po ata kayong 10. Nasaan po yung iba? Nasaan po yung mga diehard na ipinagyayabang nyo? Nasaan po yung mga maisog rally? Ang sabi ng ilang diehard, eh kasi daw, mga karamihan sa mga yan ay OFW. Eh di magsiuwian kayo. Okay? May pera naman siguro po kayo para tustusan yung inyong pag-attend sa mga rally na ito. <laughs> Nakakahiya kayo. Tapos ganito ang nangyayari ah. Gusto nga daw na itong mga ito na pumunta dyan sa EDSA. Maraming nagkukomento. Pupunta po kami sa EDSA. Kung yan po ay libre lang lahat, pupunta po kami diyan sa Manila. Dapat po ay sunduin nyo kami. <laughs> Oh. Sabi nung isang diehard. Ito ah, komento to ah. Yan. Sabi pa nung isa, ligawan niyo po at konsyensyahin niyo ang simbahan. Need nilang sumama. Bayan ang usapin dito at hindi si Duterte. Maganda. Kung talagang may punto na bayan ang usapin dito, eh ang ginagamit kasi na itong mga honghang na ito ay si Digong at si Sara Duterte para makapwesto. Yun naman ang target ng mga yan eh. Yun naman ang totoong agenda. Pero yun nga, kung babalikan natin, talo kayo. Hindi sasama ang simbahan sa inyo. Bakit? Hindi niyo ba naalala kung paano mura-murahin ni Digong ang Santo Papa? At murahin din ang simbahan? Di ba hindi naman kayo naniniwala sa simbahang Katoliko? Tapos ngayon gusto niyong idamay ang simbahan sa mga pautot niyo? Hindi po ganun kadali yun. Okay, good luck.